Mismong ang Commander-in-Chief ng Armed Forces of the Philippines na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang naggawad ng campaign streamers sa apat na line units ng fourth Infantry Division dahil sa pagbuwag ng mga ito sa guerrilla fronts ng komunistang teroristang grupo sa Northern Mindanao at Caraga Region, kasabay ng selebrasyon ng ikawalumpu't walong anibersaryo ng Armed Forces of the Philippines sa General Headquarters, Camp Aguinaldo, Quezon City noong Disyembre twenty-one. Kabilang dito ang fifty-eighth Infantry Battalion sa pangunguna ni Lieutenant Colonel Christian C. Uy at four oh second Infantry Brigade sa ilalim ng pamamahala ni Brigadier General Adonis Ariel G. Orio na binigyang pagkilala dahil sa pagkabuwag ng Platoon Falcon, Sub-Regional Committee one ng North Central Mindanao Regional Committee ng C T G at thirtieth Infantry Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Gerald H. Hale at ang nine oh first Infantry Brigade sa ilalim naman ng pamamahala ni Colonel Arsenio D C Sadural dahil sa pagkabuwag ng Guerrilla Front sixteen S R C Northland ng Northeastern Mindanao Regional Committee. Sa A F P, ang campaign streamers ay binibigay sa mga Joint Task Forces, brigades at battalions upang bigyang pugay ang kanilang mga natatanging tagumpay sa internal security operations na nagresulta sa pagkabuwag ng guerrilla fronts at pagkakaneutralisa ng armed components ng C T G. Kaugnay nito, ipinahayag ni four I D Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo the Second ang kanyang taus-pusong pasasalamat kay P B B M at sa pamunuan ng A F P sa pagbibigay suporta sa adhikain ng Joint Task Force Diamond, lalo na sa kampanyang wakasan ang local communist armed conflict. Pinuri rin niya ang mga unit na ginawaran ng pagkilala dahil sa kanilang dedikasyon. Dagdag pa niya na hindi matutumbasan ng kahit anuman ang dedikasyon ng bawat Diamond Trooper na magpatuloy sa kabila ng mga hamon. Sa pagpapatuloy ng fourth I D sa kampanyang ito, anya mas determinado ang mga tropa na magsumikap pa upang madaig ang C T G. Kasama ang mga mamamayan at ang stakeholders sa ilalim ng Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Sa tulong na rin ng A F P, sinisiguro ng fourth I D na makakamit ang pangmatagalang kapayapaan at inklusibong kaunlaran sa mga lugar na malayo, mahirap at apektado ng kaguluhan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News.